Hindi lingid sa kaalaman ng mundo ang pagsalakay ng mga Hamas noong unang bahagi ng Oktubre sa Israel na ikinasawi ng mahigit sa 1,000 sibilyan sa Israel, kabilang na dito ang apat na Pilipino. Paano naging bayani ang ilan para maipagtanggol ang buhay ng kanilang mga among Israeli sa kabila ng panganib sa kanilang buhay? Paano nila hinarap ang pinakamasalimuot na pangyayari sa kanilang buhay sa lugar kung saan sila dinala ng kanilang pagsisikap para maibigay ang mga pangarap at magandang buhay sa kanilang mga naiwan? Ito ang kwento ng apat na Pilipinong nagbuwis ng buhay sa lupain ng Banyaga. Sa unang bira ay ibahagi ko muna ang mga kaganapan sa isang Pilipinang nakaligtas at pinarangalan sa Israel dahil sa kanyang kabayanihan. Si Camille Gisalva, ang caregiver sa Israel, ay pinupuri dahil sa paglalagay ng kanyang buhay sa kapahamakan at pagbibigay ng kanyang kakaunting ipon para protektahan at iligtas ang kanyang 95 years old na amo. Si Camille ay nagtatrabaho bilang tagapag-alaga ni Netza Hefetz na nakatira sa Kibbutz Nirim, malapit sa hangganan ng Gaza at kabilang sa mga inatake ng grupong Hamas noong Oktubre 7. Ayon kay Aviva Klompas, isang dating speechwriter ng mga delegado ng Israel sa United Nations at isang communication strategist para sa iba't ibang Jewish communities sa buong mundo, ay nagpost ng kwento si Gisalva sa X noong Miyerkules. Si Gisalva ay kasama ni Hefetz nang pumasok ang mga militanteng Hamas sa kanilang tahanan, kung saan ang Pilipino at ang kanyang inaalagaang matanda ay maaaring mapatay sa lugar o ma-hostage. Ngunit para maiwasang mangyari ito, inalok ni Camille ang isa sa mga armadong lalaki ng $370 o 21,000 pesos na naipon niya at plano niyang ibigay sa kanyang pamilya sa Pilipinas pag-uwi niya. Binuksan umano niya ang kanyang pitaka, sabay sabing kunin na lamang nila ang lahat ng laman nito na nagkakahalaga ng $370. Huwag lamang siyang patayin at ang kanyang among babae. Ipinakita din niya ang kanyang tiket sa eroplano at hiniling na huwag na lamang kunin ito para siya ay makauwi ng Pilipinas. Bago ang pag-atake, nakabook na si Gisalva ng October 9 na flight pauwi ng Pilipinas para makasama niya ang kanyang 7 taong gulang na anak na halos 2 taon niyang hindi nakita. Habang nakikipag-usap si Camille sa mga militante, Nais ni Hefetz na magprotesta laban sa mga ito at sinigawan niya ito. Natakot ng husto si Camille at nakiusap sa kanyang amo na si Netza na tumahimik na lamang. Nakita niyang nanginginig ang kamay ng Hamas na kanilang kaharap at baka biglang kalabitin ang gatilyo, siguradong katapusan na nila. Subalit muling nakiusap si Camille at sinabing matanda na si Nitza at hindi niya alam ang mga nangyayari. Hindi niya alam ang magiging kahihinatnan. Isang himala ang nangyari. Kinuha ng mga Hamas ang perang kanyang inalok, pati ang kanilang cellphone ay kinuha din at agad na umalis. Dito na nagkulong sina Camille at Nitza sa isang protektadong silid ng bahay at niyakap ang kanyang 95 years old na amo sa loob ng halos 2 oras hanggang sa dumating ang mga puwersang militar ng Israel. Sa loob ng 2 oras na iyon, nakapagmensahe pa si Camille sa kanyang ina sa Pilipinas na mag-send ng larawan ng kanyang anak dahil maaaring ito na ang kanyang katapusan. Nais niyang makita ang kanyang anak. Matapos ang insidente ay kinansila ni Camille ang kanyang flight pauwi ng Pilipinas. Sapagkat nang dahil sa pangyayari ay nag-atubili na itong iwan ang kanyang among matandang babae. Subalit umaasa pa rin siya na sana ay makauwi pa siya sa makalipas ang ilang buwan. Pakiramdam niya, best friend na niya ang matanda. Nitong Oktubre 22 ay ipinagdiwang ang ika-95 kaarawan ni Nitza at makikita sa larawan na masayang magkayakap ang mag-amo na ginanap sa Nofim Home for the Aged sa Jerusalem. Pinuri din ang iba pang mga overseas Filipino workers sa Israel dahil sa kanilang pagsasakripisyo para sa kanilang mga amo. Isa sa kanila ay si Grace Prodigo Cabrera na ayon sa mga opisyal ng Israel ay inalok ang kanyang sarili para maging hostage sa mga militanteng Hamas kapalit ng kanyang amo. Ang kanyang katawan ay natagpuan sa disyerto halos 2 linggo pagkatapos ng insidente at nakilala sa pamamagitan ng kanyang fingerprint. Nasawi din si Angeline Aguirre matapos niyang piliin na manatili sa tabi ng kanyang matandang pasyente habang pinagbabaril ng mga armadong lalaki ang isang bomb shelter sa Israel sa gitna ng mga pag-atake ng Hamas. Emosyonal na sinalaysay ng Jerusalem Deputy Mayor Flor Hassan Nahom na ang Pilipina nurse ay nagpakita ng unimaginable honor in the face of evil. Sa kabila ng pagkakaroon ng pagkakataong tumakas sa mga pag-atake ng terorismo ng Hamas, nagpakita si Angeline ng hindi kapani-paniwalang sangkatauhan at katapatan sa pamamagitan ng pananatili sa panig ni Nera sa panahon ng karahasan na nagresulta sa parehong brutal na pagpatay sa kanila. Si Angeline ay tubong Pangasinan at bagong kasal pa lamang ito nang tumungo sa Israel.
Ang isa pang Pilipinang nasawi ay si Loretta Alacre na tubong Cadiz City sa probinsya ng Negros. Isa siya sa unang nasawi sa pag-atake ng Hamas sa unang bahagi ng Oktubre. Dumalo si Loretta sa kasiyahan ng music festival na unang inatake ng Hamas sa pamamagitan ng paragliding attack at isa siya sa pinaulanan ng bala ng Hamas habang tumatakbo para sa kanilang buhay. Tinatayang 260 ang nasawi sa unang pag-atake sa music festival. At ang ikaapat na Pilipinong nasawi ay si Paul Vincent Castelvi, 42 taong gulang na caregiver mula sa Pampanga na iniulat na dinukot ng mga militante bago matagpuan ang kanyang bangkay. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. I-komento na din kung ano sa inyong palagay. Ito ba ay isang insidente lamang na hindi inaasahan o sadyang kagustuhan ng terorismo na lipulin ang mga taong inaakala nila ay kaaway? Sibilyan man o militar, dayuhan man o Hudyo. Ang mga Pilipino ay nagsusumikap para sa kanilang pamilya. Subalit masakit isipin na nadadamay sila sa hidwaan ng magkalabang lahi. Maghari sana ang kapayapaan at diplomasya. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.